Ilang araw mga ka-farmer, at ngayon po ay nandito tayo sa may Lalib, Tiaong Quezon. May dadaan na lang ang dalawang baka daw na patuturukan. Ito yung tindahan ng drum. Julianita Bueno po.
Ha?
Bueno, Julianita Bueno.
Parang din
Ah, ito pong papasok na to. Salamat. Yun pala. Hirap ng daan dito ah. Ay po isang yan. Nasaan pa po yung isa?
Mga car accessories pa lang ano mo sa Batangas.
Hindi po.
Ba't may...
Ah, sa kaibigan ko po yun.
Ah, sa kaibigan.
Oo.
Kasi ako naman gagawa ako ng susi sa Batangas eh.
Mm. Ay po sa Lucena, Toyota.
Kung saan saan lang. Ah. Kami naman hindi niyo isa. Bawat papatuloy ko. Basta mo, sino mo na ito eh.
Dito na lang po.
Oo, at nada, minadaan rin baka ma... Pare ang aking isa, napapaturukan. Hindi ko man hindi ko napapaturukan at mataba na. Mamaya na kita pamimiriendahin.
Hala, kahit wag na po.
Eh! Are, vitamin sana kung pwede kong ah, ano.
Amo ho.
Mamo. Yan na, yan natin. Pwede yung turukan pa rin ng vitamin.
Pwede ho.
Mamo ito. Hindi ito hindi ito masiwasi. Oh. Oh. An. Friend.
Di na lang po sa ano. Doon.
Doon, sa kural.
Ah, may karal po kayo.
Hmm. Ha? Lalayo ng iyong napupuntahan ano? Mga road pa.
Puro nandun ang baka eh.
Lagi kami nanonood ng vlog mo.
<laughs> Puro mga nandun ang baka. Ay, minsan hindi ko na mapunta at gawa ng
Ang gaganda ng mga bako ng lalaki.
may mga trabaho, may trabaho ako eh.
Yan, tuturok na pito eh.
Ah, kayo po ang kausap ko kanina.
Oo.
May alaga akong apo. Hindi ako kagad maka... Ito yung nabili ko. thirty, ano, thirty-five ano.
Kailan po?
Tagal na.
Mag-ano.
Mga ilang buwan na.
Ang ganda naman ng katawan.
Hindi ka, ano, mabait yan.
Rel! Rel!
Mabait yan.
Rel! Rel!
Ano ka pa rin, babae?
Lalaki.
Lalaki.
Eh, eh, April namin ma mabili yan.
Ah, kaya April ang pangalan.
Oo, kaya April lang ang aking pinangalan.
Ang buntis, gay, pwede paturukan. Ng, hindi.
Hindi.
Bawal ho. Ayos na po.
Yung isa.
May balon pala din eh. Mababaw ang tubig dito, no?
Oh, gaya ng gamit din eh.
Ay, mababaw.
Ako, kuya, hindi ba kalis, pero lagi ako nanonood ng vlog.
Ah, malakas ho yata ang signal dito sa inyo eh.
Dito si mang gamit ko.
Ah, dito lang kayo.
Puro dito sim ang gamit namin. Dali ang...
Nasaan po yung isa?
Ha?
Nasaan po yung isang tuturukan?
Na, naandun sa kabilang bahay.
Dadala kung kung lubid at ma, ma, ano yun?
Mailap.
Mailap ho.
Oo, asa yung cellphone ko?
Ulit kasi yun sa gatas at hindi.
Napawalay ko ng maga.
Oo, at abay, dinadali na nung ina eh. Eh, kaya winalay ko na, papatay nung inahin. Ewan kung ba't gayon yun. Yun lang ang naging anak ng gayon eh. Eh, baka ma...
Bros.
Doon sa may madre kakao na yun.
Ah, pwede na ho doon.
Ayun, maganda akong magturok doon sa parte ngayon. Hindi kakao.
Di na lang ha, di na lang.
Hindi na lang.
Ah, ah dito na lang.
Dito na daw, Gab!
Ayaw magpahila eh.
Tabi natin.
Iya, di, di na ako nilalagay doon, no? Kaya ito, di nataba.
Yan, yan. Dini, dini, parte. Yan, yan, yan. Diyan mo suot, diyan mo suot.
Ayan, di niya, di niya ako nag-ano.
Ay, wag dyan, wag dyan, wag dyan, wag dyan, wag dyan.
Hindi, sa kabila, sa kabila.
Kabila, kabila.
Yan.
Dini siya.
O, o, kabila.
Dini nga siya punta.
Oo.
Ano niyo muna din, eh, tabi niyo sa kabila.
Ah. Ah. Yan, yan, yan. Tatali natin sa likod pagkampalpas. Han, han. Han.
Ah, gaano kalaki yung nabibili mong forty-five doon?
Abay, maganda-ganda na po.
Mag, mga kasing laki nung akin doon.
Uh, mala
Maliit-liit doon.
maliit ng konti oh. Mm.
Maliit-liit doon.
Na malahi-lahi naman po.
Ah. Pag ako yung bibili, kuya, sasamahan mo ari ha.
Ah, bibili din ho kayo doon.
Oo, may balak ako bumili eh.
Mm. Ay di, kunin niyo po ang number para maitanong niyo kung ano, kung kailan dadating.
Chat-chat ako sa inyo. Oo. Chat-chat ako sa inyo.
Mm.
Ayaw lumapit eh, oh.
Iniipon ko lang yung mga pautang ko at ako'y magdadagdag.
Gawa ng mas bati pa ho yan eh, matagal dumating.
Mm nga.
Oh, umatras pa eh.
Hop. Ito ba rin?
Okay na ba?
Oh, huwag mo bitawan lahat. Ito lang, ito lang. Oh, han. Han. Ah.
Balikan ko yun sa isang buwan.
Ah, sige.
Hmm.
Anong petsa ngayon? Ah,
Ah.
Sa isa.
sais. Merienda muna kayo kung
No, soft drinks doon.
Pabawanin ko na lang oray kung ano.
may soft drinks.
Ako'y pauwi pa eh.
Ha? Eh, ibig ko sabihin, may dala kang pantusok.
Meron naman ho. Ay, huwag niyo muna tutusukan at bata pa.
Oo, hindi muna nga. Pag uh, maganda-ganda na.
Ang buwan ng balik mo.
Oo.
Ang buwan.
Para ayos-ayos.
Doon ho pala sa motor.
O, sige. Bibili akong pantusok.
Ay po ang lubid.
Ay. Wala kayong yung ginagawa niyong pang ano, yung parang ngayong
Goma po.
Malaki nga daw. Ang dala niya ngayon.
Pongpong man, ani ka!
ay malaki. Ay sa susunod na laang.
Masipa ka na baka pumarni ka!
Sa susunod na laang ako'y dalhan mo nun.
Mainit!
Pang pag manganak yung oo, pag manganak yung aking inahin, malapit na kasing manganak, baka pag anak nun eh.
Ah, yung mart martigon ha. No. Susunod po. Susuotan niya po.
Oo. Kasi may mga tanim na ano.
Ay, maganda ang panahon ngayon. Kunin ko lang yung pantusok doon sa ano.
Oo, sasama
Maganda yung baka ano.
Kanino yung baka ngayon?
Ha?
Doon sa may kantin doon.
Yan, dyan sa may kainan dyan.
Ah, yung Costabo po.
Oo.
Ganda.
Yung ganyan malaki.
Mga ano yan, mga, mga babae ata ang anak ng mga yan.
Nabili na ho yung malaki doon.
Alin?
Yung malaking baka ho doon, may malaki.
Ikaw ba ang nag-vlog nun?
Madami na ho nag-vlog nun eh. <laughs>
Bili na.
Ano? Oo, nagbenta na yun. two hundred plus ata, two hundred. Ah, kulang-kulang three hundred ata.
Yung isa lang po.
Oo,
Apo.
Hindi na.
pagkakalaki. Yung, hindi, may malaking malaki yan eh.
one hundred twenty-five lang nga rito yung isa. Malaki.
Hindi, madami yung binenta.
Madami binenta kaya three, inabot yata ng three hundred.
Parang tatlo ho yata ang baka doon malaki.
Yung isa na ngayon.
Kunin natin yung pantusok.
Ano yan?
Tapos na.
Kami sa solo ni Junel. Meron na sa A P.
Huh. Init. Alas dose na mahigit. Okay ng P V C lagayan.
Sa buwan, magdala kayong gano'n.
Ah, meron po yung malaki.
Oo.
Pang maliit lang po. Ano po yung ano?
Oo, pang bisiro. Pang bagong anak.
Pag kayo magtutusok ay kayo magagwantes. Parang mga ano rin. Masakit sa kamay.
Madami naman kaming guwantes kasi aking mga anak nagtatrabaho sa Santa Clara.
Ah. Ano, baka mahiwa ang kamay.
Kano lahat?
Sige, paparinin ha.
Aha.
Ah, salamat po.
Sige, salamat ng marami.
Ah, po. Babalikan ko na lang po sa, sa isa na po.
Oo. Sa isang buwan, sa sais.
Ah.
Salamat.
Pupurgahin na uli.
Mm-mm.
Ay, isa naman po kahit di na gawa ng naturok na pala yun eh.
Tinurukan yun, pamurga lang.
Hmm. Sino ang nagturok?
Si Kambal, yung aking barkadang mamimiling baka.
Ah.
Ha, taga Dolores.
Ay, hindi na nabili sa inyo.
Ha?
Hindi na nabili sa inyo ng mga baka.
Oo, yun din. Sa kanya ko yung binili.
Ah, yung isang tagta thirty-five.
Yung brown na yun. Oo.
thirty-five ang bili niya.
Alam mo na, April ano.
thirty-five lang bil.
Ba, mag-iisang taon na pala.
Mag-iisang taon nga, kaya ako'y nababagalan umano.
Hmm. Pag mga ganun sadya, pag minsan eh, eh pagka,
Kaya sabi ko, pag ano, chat-chat kita, naglilikom lang akong pautang ko at ako'y bibiling kahit, oo, kahit dalawang bakay papalitan.
pag may pagka-native eh,
Dadagdagan ko yun.
hindi ko lang ho alam kung may ilusong nila dito, gawa ng medyo mailap nga po ang baka. Ay di baka humanap na ibang daan.
Hindi, sa dyan ang daanan eh.
Ah.
Pwede naman ilusong. Dahil ang ibang baka din ay maaano eh. Na eh,
Maganda lang dito sa inyo hawan.
oo. Pero doon sa ano, mas lalong hawan doon sa kabila.
Opo.
Ah, nagbenta he.
Ara po ang pantusok.
Magaw, ah. Go, go.
Ayaw ka magtutusok.
Ay di, pag ano eh, baha, patutusukan ko sa iyo pag ano, gumanda-ganda ang katawan. Akin at may nabili.
I mean, stainless.
Ano?
Oo. Oh. Ayun nga, nakikita ko dun isa yung... Ay, ginagawa mo sa dyan, oh.
Hmm.
Saan? Hindi nga ako nakalis.
Ayan, oo.
May kausap.
Ayun lang.
Tama-tama nga ito.
Alaga ko pa si
Magagwantes lang ho kayo.
Mm.
Pepe.
Lalo na siyempre matutukod ang kamay nyo din eh.
Oo. Oo.
Pero man pagbata pa ang baka ayun ako. Parang <laughs> napakalambot.
Oo, ang lambot.
Pag kayo magpapagawang susi, di kayo magpagawa.
Ah, nagdo-duplicate ho kaya.
Oo, ako.
Hindi, kahit ne,
Diba?
Kahit walang susi.
kahit walang susi, nagawa siya.
Ibig sabihin kahit walang gayahan ha?
Oo.
Diba?
Oo.
Pwede pala kayo magnakaw.
Nga, ngayon, ngayon nagbukas, anong binuksan mo ngayon?
<laughs>
Mm, nagawa ang susi ng adventure.
Adventure. Walang susi.
Ba, ayos ah. May gamit ho kayong pang ano.
Ito nga number oh. Ayan ang pinuntahan ko pa isa.
Oo.
Eh, yung pulis?
Bukas pa raw.
Ay, ang number niya ano, kunin niyo. Pag halimbawa kayo mag ano.
Chat nyo na lang ho. Sa akin.
Ah, sige. Iyan ko na lang sa inyo.
Ah, ah, chat nyo na lang. Pag uh, nakalikom ako, bibili ako kahit
Doon naman ay kailangan may mag ano muna kayo eh.
Kaya, kaya nga. Ay siya, salamat.
Mag salamat din ha.
sa ah, ah, sa
Hindi, bigyan mo ng ano.
Okay, pa pauwi, pauwi na.
asa is ulit. Ingat kayo.
Opo.
Ingat ka.
Maraming imon-imon yung bata.
Kaya nga.
Yung pantal.
Kaya nga sabi ko nga, eh, pero yung, yung inano ninyo siguro eh, tatalab na rin yun doon.
Babalikan pa naman ho yun. Salamat po.
Kaya pala sabi mo may pang bundok ang gulong, kan lalaki pala yan oh.
<laughs> Mahirap pong pinupuntahan eh.
Ingat.
Pang enduro.
Bago-bago pa ho yan. Wala pang tatlong buwan.
Kagaya nung pinunta mo batuan.
Oo, doon sa may pabundok ko yun.
Oo. Yung lima ang iyong pinunta ng Mortigon.
Oo. Pagka mahina ang gulong eh, baka doon tumirik eh.
Ay oo, ay ang lalaki ng gulong, ay ang lalaki ng bato.
Ay, malayo ang tutulakan.
Power approved pa.
Sige po.
Sige, salamat ay.
Ingat.
Oo.
Magaganda itong baka. Ito pala ay pagmamayari nung may-ari po nung Gustavo Eatery. Yung may mga malalaking baka dito sa may Lalig, Tiaong, Quezon. Yan yung po magagandang baka ngayon. Malalahi. Malalaking inahin. Sasaglit lang po ako doon sa ano, at makabili, makatingin ng ano. Titingin ho ako ng vitamin.